Mahigit sa dalawang oras na land travel mula sa Tagbilaran, capital city ng Bohol, ay mararating ang bayan ng Talibon na nasa hilagang bahagi ng lalawigan. Bagamat may kalayuan sa sentro dahil sa distansya nitong humigit kumulang one hundred fifteen kilometers, ay hindi ito kailanman nakaapekto sa kasiglahan sa gawain ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa dakong iyon. Ito ang dating sambahan ng mga kaanib sa lokal ng Talibon. Nakapaglulula nito ng sandaan na katao sa isang pagkakataon at itinayo ito sa lote na may sukat na five hundred sixty-nine square meters. Kapag nagbabalik tanaw ay naaalaala ng mga kapatid doon ang hindi madaling pagsisimula ng kanilang lokal.
Nung araw po, nakita ko po ang gusaling sambahan dito. Maliit pa po siya.
Nakilala namin ang isa sa mga hindi pa kaanib ng Iglesia ni Cristo noon sa lugar na iyon.
Yung na-hospital ako dahil naopera ako sa kidney. Sinabihan ako sa youngest ko na magpa-doktrina na. Doon galit na galit ako. <laughs> Kahit anong pilit sa mga anak at sa asawa ko. Kahit daw magkahiwalay kami, hindi siya sumama sa aming relihiyon na Katoliko. Naramdaman ko noon na demoralize ng konti.
Naging ugat man ito ng madalas na di pagkakaunawaan ay hindi pa rin niya napigilang mapansin ang mabubuting dulot ng pagiging Iglesia ni Cristo sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang mga anak.
Nakita ko sa mga anak ko na hindi mabarkada, matitino na mga bata, walang bisyo. Na-realize ko na hindi pala maganda ang ginawa ko. Hindi mabuting example sa mga anak ko.
Marami rin siyang positibong napansin sa Iglesia ni Cristo nang pasimula ng pamamahala ng Iglesia ang pagtatayo ng bagong gusaling sambahan sa lugar nila sa Talibon, Bohol.
Noong kasagsagan ng COVID nineteen, tuloy-tuloy ang construction sa kanilang mga sambahan. Nagulat ako sa mga sa construction sa mga Iglesia ni Cristo dahil puro buhos. Yung mga kabilya na ginagamit, mga malalaki, at ang trabaho ay tuloy-tuloy. Hindi tulad ng ibang construction na kung wala ng budget, uh, stop.
Bilang naglilingkod sa hanay ng kapulisan ay nakita niya ang kaayusang sinusunod ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Yung mga Iglesia ni Cristo, disiplinado. Disiplinado sila lahat. Respetado nila yung, yung sambahan ng Iglesia ni Cristo.
Ang isang lugar na may mayroong sambahan ng Iglesia ni Cristo, may malaking tulong sa parte sa kapayapaan sa isang lugar.
Di naglaon ay nagpasya siyang magsuri na sa mga aral ng Iglesia ni Cristo.
Ngayon, nasa doktrina na ako, yung mga anak ko, excited na excited na mabautismuhan na ako.
Mula sa orihinal na lot area na five hundred sixty-nine square meters ay naging four hundred fifty square meters na lamang ito upang masunod ang probisyon para sa road widening.
Nakasetback po tayo mula sa center line ng karsada na fifteen meters.
Subalit kailangang makapagpatayo ng mas angkop na sambahan kumpara sa dati nilang kapilya dahil sa lumago at paparami pang bilang ng mga kaanib sa lokal. Pinag-aralan ng I N C Engineering and Construction Department na makapagdisenyo ng gusaling sambahan na may opisina ng lokal, pastoral house at sapat na parking space.
Inuna po muna namin yung pundasyon, tsaka po kami nagtambak dahil sa sikip ng lote. Mas madali pong trabaho mauna yung pundasyon. Kasi pag inuna po yung pagtatambak, lalo po kami mahirapan sa paghukay. Ang pundasyon na po ito ay may lalim na one point five meters mula po sa original na lupa.
Upang ma-accommodate ang lahat ng building requirements at walang malalabag na batas sa building code ay kinailangang i-elevate ang gusaling sambahan. Ang ground floor ng compound ay ginawang parking spaces at opisina ng lokal. Ang second level ang main nave ng gusali at ang third level ay ang balcony.
Sa una, gamay ra kaayo ang balay simbahan namo. Halos di makita. Gawas kung naa nakatungod tungod sa kadako sa building nga katapad. Pero karon tungod sa kataas sa building sa nga gipahimuan sa atong pagdumala, perting nindota. Kita-kita na taas pa sa ilang building, dungawan ra.
Mas maganda ngayon kaysa dati. Masyadong maganda yan pag matapos na. Masipag yung mga trabahante, mm, yung mga worker.
Eh, Hinding-hindi ko po makakalimutan ang project na ito kasi ito ang unang-una kong project sa construction ng Iglesia ni Cristo.
Mabait din sila.
Mga sakripisyo namin, mga hirap namin at pagod, puyat ay halos hindi namin naaalala dahil nakita po namin yung resulta ng aming pinagpaguran. Isang maganda at malaking gusaling sambahan.
Sa tulong at paggabay ng Diyos ay naitayo ang special design na gusaling sambahan na may two hundred eighty seating capacity at kumpletong pasilidad. Ganon din ang two-story na pastoral house sa likurang bahagi ng struktura. Dinisenyohan pa ang fasad ng sambahan na nakaprotrude o naka-extend ang elevated porch covered with concrete canopy. Ang proyektong ito ay ginugulan ng iglesia ng mahigit sa forty-two million pesos mula sa mga kusang handog ng bawat kaanib sa Iglesia ni Cristo sa buong mundo. May thirty-one, two thousand twenty-four, araw na kinasabikan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lokal ng Talibon sapagkat iyon ang araw ng pagtatalaga sa Diyos ng bagong gusaling sambahan sa dakong iyon. Ang natatanging okasyong ito ay pinangasiwaan ng kapatid na Raul Cervantes, tagapangasiwa ng distrito ng Bohol.
Ang mga kapatid po ay totoong maligayang maligaya, masayang masaya, sapagkat nasaksihan po nila at nakita nila ang katuparan ng pagsagot ng ating Panginoong Diyos sa kanilang mga pananalangin para mapagkalooban po sila ng isang maganda at magarang gusaling sambahan.
Natupad na po ang pangarap namin, bagong gusaling sambahan. Nagpapasalamat po kami sa Panginoon Diyos, sa tagapamahalang pangkalahatan dahil pinagkalooban po kami ng gusaling sambahan.
Masayang masaya po kaming mga kapatid sa lokal po ng Talibon dahil po pinagtayuan po kami ng gusaling sambahan.
Isang malaking biyaya po na nakadalo po ako sa pagsamba at sa paghandog ng bagong gusaling sambahan po sa Talibon. At masayang masaya po ako kasi nasasaksihan ko po kung gaano kaganda ang sambahan.
Dati po akong um, Baptist. Tuwing nakakita po ako ng mga ganitong mga paghandog po sa kapilya, ay, ay lalo pong tumitibay at lalo po akong nai-inspire, lalong lumalalim ang pagkilala ko sa aking pagiging Iglesia ni Cristo.
Nakakatulong po ito ng malaking magandang gusaling sambahan po dito sa aming bayan. Maraming nagtatayuan ng mga establishmento at humahanga po sila sa ating gusaling sambahan dahil nakakaiba po ang disenyo. Yung dati.
Yung dating uh, kapilya po ay ma- maliit talaga, tapos masikip. Ngayon po eh, maganda talaga, maliwalas na talaga po. Ay dati po dito eh, wala na, walang parkingan, tapos masikip yung sambahan. Ito ngayon po, mayroong parkingan na sa baba, tapos sa labas mayroon na po.
Sa ganda po ng aming gusaling sambahan, maipagmamalaki na po namin ito sa maraming tao. Aanyayahan po namin sila upang makapin- makapakinig sa mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. At para rin po masilayan nila ang kagandahan po ng aming gusaling sambahan.
Tunay ngang napakahalaga ng gusaling sambahan para sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Nagtatayo po tayo ng gusaling sambahan sapagkat una, ito po ay utos ng ating Panginoong Diyos at ipinag-utos niya na sa kanyang tahanan o templo ay sasambahin natin siya. Dito sila nananalangin at dito po sila humihingi ng tulong sa ating Panginoong Diyos.
Isa si kapatid na Eleanor Ausa sa mga kaanib na walang tigil na nananalangin para sa katuparan ng isang kahilingan at ngayon ay nagpapasalamat dahil tulad ng pangarap nilang gusaling sambahan ay dininig na ito ng Panginoong Diyos.
Wala pa masugdi og tukod ang bag-ong simbahan diri sa among lokal. Dugay nami nga nagpanata nga unta matawag sa iglesia ang akong kabiyak. Natuman gidungog sa Dios ang among mga panata. Tapos ngayon handog, kasama-kasama ko na po yung asawa ko at siya na po tunay na iglesia, nabautismuhan na po siya.
Ug nagpasalamat ako sa Ginoong Dios nga natawag ko niya sud sa trentay singko ka tuig nga panata sa akong pamilya. Nabautismuhan po ako noong November twenty-five, twenty twenty-three habang ginagawa pa itong sambahang ito. At ngayon po, nakadalo po ako sa pagtatalaga nitong gusaling sambahang. Nagpasalamat ko ni Igsoong Eduardo Manalo. Labaw sa tanan ngadto sa atong Ginoong Dios, nalipay ako og dako nga nakaanib nako sa Iglesia ni Cristo karon. Na, nabuo na among pamilya nga puros nami mga Iglesia ni Cristo.
Malaki ang naging bahagi ng gusaling sambahan sa buhay ni kapatid na Ryan James.
Sambahan po ay isang napakahalaga po sa aking journey habang ako po ay nagre-review para sa aking licensure exam for mechanical engineering. Kasi po, dito ako palaging uh, lumalapit sa Ama, nananalangin, nagpapanata po. Sa awa naman po ng Diyos at sa patuloy ko pong pagpapanata at pagpapanalangin, ngayon po ay isa na po akong ganap na mechanical engineer at may um, stable na trabaho na po sa Cebu City po. At ngayon po ay masayang masaya po ako dahil po nakadalo po ako sa pagtatalaga nito ngayong araw kasama po ng aking mga magulang.
Mga salita ng pagpapasalamat at pangangako ang bukang bibig ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lokal ng Talibon.
Sampu po ng aking mga kasama sa construction, sa proyektong ito, na ipagtayo po namin ng gusaling sambahan ang mga kapatid sa lokal ng Talibon, Distrito ng Bohol. Maligayang maligaya po kami at natapos po namin ang proyektong ito.
Iingatan po namin at pahalagahan ang gusaling sambahan.
Sa atin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo V. Manalo, maraming maraming salamat po sa pagmamahal, pagmamalasakit at lagi po na pag-alaala po sa aming lahat.
Ang tagumpay po ng Iglesia ni Cristo, katulad po ng pagtatayo ng gusaling sambahan, ay tulong at awa ng ating Panginoong Diyos at pagsagot ng Diyos sa mga panata at panalangin ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.